Hello, mapagpalang gabi mga palangga ko. Mapagpalang gabi, good evening Kuwait. Mapagpalang umaga, Pilipinas. Thank you, Lord. Maraming salamat po sa walang sawang uh, pag-ingat po sa aming buong araw. Maraming salamat sa kalakasan. Thank you, Jesus. We praise your name. We glorify your name, O God. Hallelujah. I hope na po na nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon sa oras na ito. Ganon din po sa inyo, sa kani-kaning, uh, sa inyong mga pamilya sa Pilipinas. Ganon din po sa mga nanonood po sa aking channel. Naligtas po tayo buong maghapon. Palayo sa kapahamakan. Thank you, Jesus. Hallelujah. Maraming salamat po, Lord. Purihin ang pangalan mo sa araw na to. Ayun. Thank you, Jesus. Glory to God. Maraming salamat. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Purihin po ang Lord sa bawat isa sa atin. Maraming salamat, Lord, dahil ligtas na naman kami maghapon. Ayun, second day po sa bahay ng amo. Ah, sa kapatid ni amo ko. But uh, still, to malakas pa rin tayo. Kahit napagod yung katawang lupa, but still working. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Nakat ang akon nga video. Thank you, Jesus. Uh, kamusta po ang lahat? Ito, sobrang busy pa rin si JHING Vlog. Dahil pangalawang araw po dito sa sa kabilang video, ay sa kabilang video, sa kabilang bahay. But uh, ayun, thank you dahil kahit napagod tayo ay continue to worship, uh, to worship Jesus. Uh, magbabakrid sa mga ano, sa aming group chat sa Bible study, nagbackread po ako. Tapos, merong akong nabasa na isang verse. Napakaganda po ng verse, mga palangga ko. Hallelujah. Mga palangga, continue to praying for Los Angeles ha, because of fire. Hallelujah. Yung ating verse is makikita po sa, napakaganda po yung message na ito, mga palangga. Makikita sa, saan ba yung aking ano? Ito po yung verse na binasa ko, mga palangga ko. Ito oh. Uh, Matthew twenty-four verse thirty-five. Lilipas ang langit at ang lupa, ngunit ang aking mga salita ay mananatiling magpakailanman. Itong verse na to, mga palangga, is Kagaya dyan sa Los Angeles, maraming bahay yung natupok ng apoy. Biglang nawala ng, uh, nawalan ka ng savings. May maraming mga tao na na-homeless dahil nga biglang uh, lumagablab yung area ng Los Angeles. Sabi pa nga dito, lilipas ang langit at ang lupa, ngunit ang aking salita ay mananatili magpakailanman. Amen. Mawalan ka ng lahat. Lahat mawala sa'yo. Ari-arian, bahay, lahat-lahat. But God, ang mensahe ng Panginoon o yung kanyang salita ay mananatili po magpakailanman. Grabe po yung power sa atong Ginoo. Ang salita ng Diyos ay makapangyarihan. Puno ito ng mga kamanghamanghang bagay na gumagawa ng maganda at milagro sa buhay ng lahat. Maniniwala at magtitiwala sa salita ng Diyos. Amen. Dahil nga doon sa isang grabe, ni viral, ni famous yung isang joke, isang tao na ngayon nag-public apologize ni siya sa kanyang ginawa. Kung sa Bisaya o sa Ilonggo, gitiaw-tiawan o giyaga-yaga o ginawang ka katatawanan yung salita ng Lord. Sabi pa nga is the godless city. Godless is wala silang Panginoon. Hindi po sila naniniwala na walang na may Panginoon. Kaya yan po ay isang punishment po sa bawat isa. Kaya always check po yung ating relasyon sa Lord. Baka tayo pa ay nailayo na rin. Through devotion, magbasa ng Biblia, magbasa ng isang verse man lang, worship, devotional po. Ba, sobrang busy na po kayo sa trabaho, hindi man lang kayo nakapagsabi na thank you Lord. God is good all the time. All the time God is good, di ba? Napakabuti po ng Panginoon dahil sa yung pagod, yung pagod na pagod ka na pero ayun, lumalaban pa rin. Lumalaban na kahit walang kalaban-laban. Pero through Jesus Christ, tayo po ay malakas pa rin. Uh, kagaya nga, yung katawang lupa ay pagod, pero yung ating espiritu is puno pa po ng presensya ng Lord. Hallelujah. Sabi nga sa Matthew four four, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita na nanggagaling sa bibig ng Diyos. Kaya araw-araw po nating pakainin po yung ating kalag o yung ating espiritu ng mensahe ng Lord.
Prayer without ceasing. Hindi po tayo mag-stop sa panalangin or huwag magpagod sa panalangin dahil po ang power ay panalangin is prayer. Prayer is powerful. Hindi pwede kanya uh, baguhin. Uh, pwede kanyang <clears throat> yung isang tao pwede niya bago, pwede siyang baguhin ng prayer. Kung ano po yung mga hinihingi mo through prayers ay basta taimtim kang humingi sa Lord, antayin mo. Ibibigay po yan ni Lord basta hindi lang po ikakasama ng iyong buhay. Kaya sa mga merong pinipray hanggang ngayon na hindi pa na-receive, continue to praying mga palangga. Continue to prayer. Prayer without ceasing. Don't stop prayer. Ganon din po sa Los Angeles. Isama po natin sa prayer yung bansang niyan. Na sila po ay magising sa katotohanan na Jesus is powerful. Lahat pwede magawa ng ating Panginoon dahil po siya ay makapangyarihan sa lahat. Sabi pa nga sa Genesis one one, the God created the heaven and the earth. Siya po yung gumawa ng lahat. Kaya kaya niyang gawin kahit anong oras. Kahit hindi ka nga maabutan siguro ng isang minuto, pwede ka nang kunan ng hininga. Sabi ko pa nga, di ba? Sabi nga sa isang verse na ganyan, Jesus is powerful. Lahat alam niya, lahat kaya niyang gawin. Dahil siya po ang may alam at siya po ang ating Panginoong grabe. Napakabuti. God is so, so good talaga mga palangga ko. Bilang isang mananampalataya, continue to prayer. Prayer, prayer. Kung minsan tayo ay pagod. But, hindi pwedeng pum- sumuko. Pwedeng magpahinga. Tapos, Lord, salamat ulit. Maraming salamat sa kalakasan. Hallelujah. Isa pang kanta na, yung worship song. Kaibuti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Napakabuti po ng Diyos dahil siya po yung ating kalakasan araw-araw. Grabe. Kung makikita nyo lang ako dito sa bahay na to, kung ano ka-free dun sa kabila, dito naman is unlimited po yung aking trabaho. Kaya sa mga kaibigan ko, na sabihin na saan na si host, uh, sa mga nag-standby sa aking live kanina, na four hours talaga yun mga palangga, wala ako. Pero nakikita ko po kayo kasi dinaanan ko kayo dito sa aking live.
Uh, ni-mute ko lang siya. Busy ako sa ganun, sa ganun na time. Kaya, don't worry, ako po ay magpi-play ng inyong mga video, mga latest video. Mag-iiwan lang po ako ng comment. At continue to prayer po sa Los Angeles, mga palangga ko. Always po natin uh, isali sa prayer po yung bansang yan. Dahil Jesus is coming soon, huwag po natin i-stop yung ating prayer at ganun din po yung ating pananampalataya. Huwag po tayong, kung sa Bisaya pa, ayaw paluya-luya. Kay pag-abot sa Ginoo, mabilin ka aning kalibutan, unsaon na lang. Kaya continue to praying, continue po tayo sa pananampalataya po natin. Dahil sa Lord po, kung ano po yung sakripisyo natin ngayon, is meron po yan reward. Lahat po na ating hinihingi, basta hindi lang po ikakasama natin, ay ibibigay po yan ng Lord. Kaya continue to praying, continue to praying, prayer, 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 prayer is the best. Uno Tesalonica five, six disisiete pala, six disisiete. Magsipanalangin kayo na walang patid. Kawikaan tres disisiete. Isangguni po natin yung ating gawain sa Panginoon. Always po na yung ating plano po ay naka, ano po sa kanya, nakakunik yung ating plano. Kung ano po yung plano mo na maganda is mas maganda pa rin yung plano ng Panginoon. Kaya continue to praying, prayer, ganyan lang. Bilang isang mananampalataya, hindi po natin uh, stop yung pakikipag-usap sa Panginoon. Dahil yung pakikipag-usap o prayers ay isa pong, uh, yan po yung ating relasyon sa Lord. Dahil kung ikaw po ay hindi na, na hindi po nagpi-pray, paano po marinig ni Lord yung mga hilingi mo? Yung mga hinihiling mo kung hindi ka po nagpi-pray? Hindi yan maririnig ng Panginoon yung mga prayers mo. Na puro ka na lang, Lord, pagod na ako. O, diba? Always prayer at pasalamatan po yung ating Panginoon. Kaya, basta, God is so, so good. Napakabuti po ng Lord. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lang aking vlog. Don't forget to like and then comment and then subscribe my channel. JHING Vlog. Jesus loves you. Glory to God. Hallelujah. Mapagpalang gabi po sa lahat at good morning Pilipinas.
هذه واحدة.
Jesus loves you and I love you all. Mga makulit.
أبيض.